Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. May question po ako. If dalawa po kaming magkapatid sa land title nakapangalan, 50-50 ba ang hati nito regardless of shape, basta po half and half ang hati? If ever I want to sell or collateral my part, pwede ba? Sana masagot niyo ako. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung dalawa ang nasa pangalan sa titulo, pantay ba ang share o bahagi ng bawat isa? Bago ang lahat, tignan muna natin kung anong sabi ng batas sa property na hindi pa nahahati at merong mga magkakaibang may-ari. Nakasaad sa ating Civil Code na merong co-ownership kung ang isang bagay o karapatan ay hindi pa nahahati at iba't ibang tao ang may-ari nito. Halimbawa, kung namatay ang mga magulang na may-ari ng isang hektarya, mamanahin ng kanilang mga anak ang nasabing lupa. Kung meron silang tatlong anak, co-owners silang tatlo sa lupa habang hindi pa ito napapartition o kaya'y hindi pa nasubdivide. Balikan natin ang sabi ng ating viewer. Tinatanong niya kung 50-50 sila ng kanyang kapatid sa lupa dahil nakapangalan ito sa kanilang dalawa. Depende kung may kontrata silang dalawa dahil maaring ang kontrata nila ay nakasaad na ang pagmamay-ari ng isa ay 40% at ang isa naman ng kapatid ay 60%. Maaring bumili sila ng lupa, pagkatapos 40% ang contribution ng isa sa kanila at 60% naman yung isang kapatid. Pero kung walang kontrata, pantay ang bahagi ng bawat isa sa kanila. Ang sabi ng Civil Code, ang portion na pag-aari ng mga co-owners ay dapat na ipagpalagay na pantay, maliban kung mapapatunayan na hindi pantay. Pero kung walang patunay, walang ebidensya, maliwanag na ipinapalagay ng pantay ang pagmamay-ari ng bawat co-owner. Halimbawa, kung ang lupa na nakapangalan sa dalawang magkapatid ay mana nila ito sa kanilang yumaong mga magulang, pantay ang bahagi ng bawat isa sa kanila kung pareho silang legitimate na anak. Tungkol naman sa kanyang tanong kung maaari niyang ibenta, kung maaari niyang isanla ang kanyang bahagi sa co-ownership, ang sagot dito ay pwede.
Nakasaad sa ating Civil Code na ang bawat co-owner ay mayroong full ownership. Buo ang kanyang pagmamay-ari sa kanyang bahagi, pati na ang mga bunga at mga benepisyo para dito. Sa makatuwid, dahil meron siyang full ownership, buo yung kanyang pagmamay-ari sa kanyang bahagi, maaari niyang i-transfer ang ownership, maaari rin niyang isanla ito, maaari rin niyang palitan ang sa ibang tao ang pagtatamasa nito, maliban kung ang mga personal na karapatan ay kasangkot. Pero ang maaari lamang na ibenta, maaari lamang ilipat ang pagmamay-ari o maaari lamang niyang isanla ay dapat na limitado sa bahagi na maaring ilaan sa kanya sa sandaling pagtatapos ng co-ownership. Halimbawa, kung ang titulo ay may sukat na 1 hektarya o 10,000 square meters, dahil 10,000 square meters ang 1 hektarya, at ang bahagi ng ating viewer ay 5,000 square meters, ang maaari lamang niyang isanla o ilipat ang ownership ay 5,000 square meters. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!